Oh, grabe, laki. Oh, grabe po, kalaki. Nakakatuwa. Ah. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Bossing po kanina ay madilim-dilim pa ay namamandaw na po ng mga bubo. Doon po siya namamandaw sa may Kanaprangka. Medyo malayo po iyon. Hindi na po ako sumama at umuulan po kanina. Umuulan pa rin po pero medyo mahina na. Si Bossing po ay doon, banda. Malayo. Doon po sa kabila po nito. May ang fish pond na yan, ay doon sa kabila pa. Yung pong ibang bubo kagabi ay pinandaw po ni Bossing. Ito po yung huli po niya. Yan. May isang malaki. Bago pa lang pong lumiliwanag. Kaya po marami pa rin kuliglig. Kaya na po si Bossing. Ano, may huli?
Maulan. Wala.
Yok.
Alpas.
Ah.
Ah, grabe ang ulan.
Mga nakaalpas. Wow, sabi may wala. Ah. At marami pala, ayan.
Nakalpas ako pa nga yung isa. Payat.
Ano yun, huli niya? Lahat?
Ang iba wala at nakalpas na.
Sa isang bubo po ay, ang huli nito ay apat. Grabe. Wow, thank you, Lord.
Nakita mo hindi mo piga.
Mga pula yan, honey. Yan po ang mga pigahan. Maliliit lang po ang size niya, mga small size. Pero ang piga po niya ay ano, marami pong piga. Gagapusin na po ni Bossing. May pandawin ka pa baga dito? Ah, sa malapit. May pandawin pa po si Bossing, kaya lang ay mamaya na po. Magagapos po muna siya ng mga una po niyang nahuli.
Naulan.
Ito po yung unang nagapusan po ni Bossing. Grabe po ito, mapiga ito. Ano yung niluto mo sa kaserola?
Ay, patay.
Alimango?
Binabag.
Ah. Pero pwede pa.
Ha?
Meron nga pala akong mansanas. Ayan. Tayo yung kutsilyo, pati hati. Wala pala tayo dito tubig.
Wala nga. Dati chinat mo si White na maulan.
Mga kutsilyo mo.
Dati chinat mo si White na maulan.
Chinat mo nga. Sabi mo ulan dito. Ouch! Malalaglag pa. Oh, hati-hati. Ayan sa iyo ah. Wow! Wow, may malaki. Wow! May huli po pala si Bossing na malaki. Wow! Isang piraso. Wow! Ilan na yun, Bossing? Huli mong malaki? Isa?
Yan lang.
Dalawa?
Yan lang.
Ah, ito lang. Wala. Oh, laki. Oh. Oh, grabe, laki. Talaga naman. Nakajackpot po ng isang malaki si Bossing. Pero yung ganyan pong malaki ay yan ay lalaki. Yan ay walang piga o walang aligi.
Taba lang, taba.
Malaman hani siya.
Saka taba.
Harap ka, Bossing.
Hindi na itataktak doon sa atin, baka mapugpugan.
Ay, oo. Dapat ay bukod mo. Pag nasa sako at sama-sama ay napupugpog.
Oo.
Oh, grabe po. Kalaki. Kakatuwa. Ah. Kung lahat man lang, Bossing, ng huli mo ganito kalalaki. Ba, naihi. <laughs>
Ba di mga kuan, mga taon.
Ay, diyan, nasa kalakhan na. Baka ganito ang mga alimango.
Wala, maliliit. Di ba kaya hindi ako nihuhuli?
Grabe, laki. Saan ko ilagay, Bossing? Eh?
Dito.
Sa sako. Dito ko ilalagay, hindi na ito kasya. Oh. Puno na. Baka tumakas.
Sako.
Oh. Sa sako na. Ah, mapugpugan pa eh.
Ako, hindi ka naman ano.
Pasilip, pasilip nga ng huli mo. Oh, meron pang isa. Kasi kakabak ang sipit. Ah. May mamimiwas na po sa dagat. Papakain muna po si Bossing ng mga manok. At siyapan ng siyapan. Nanghihingi na po at mga gutom na. Mamaya po uli kami mamandaw ni Bossing. Pagkatapos, kaya yung mga nasa pugad ay nababa. Ah. At nalipad po at alam na nagpapakain na. Yan, ayan ang mga bibi. Kakatuwa po. Ah. Kaya lay pag maulan po, grabe po, nagpuputik ko ha. Nagpuputik po pag maulan na.
Meron na po uli dito mga pilaway. Dadalhin ko po ito sa nakar. Tama-tama't kami po panakar mamaya. Dadalhin ko po kay nanay. Tanggal na po ang balat nito. Siguradong matutuwa na naman po si nanay. Si nanay po habang nasa tindahan ay nagtatatak po nito. Sumikat na po ang araw. May huli. May huli po ay. May huling isang piraso. Maliit. Mataba naman na. Ano yung kasag? Saan pa? Aba, ba, ba, aba, ba, hulog ka. Kung di kita nahawakan ay hulog ka diyan, oh. Sa fish pond. Ang ganda po ng view dito pag ganitong umaga at may araw. Wow! Sobrang nakaka-relax ng view. Ganda. Timmy! Alpas na yata ay. Saan ka pa mamamandaw?
Dini ah.
Dahan-dahan ka lahat, baka ikay mag-viral. Pag ikay nadulas.
No.
Ano, kasag?
It's a prank. Kasag.
Mga kasag po ang huli nito.
Katado sa daan.
Oo, ay puno-puno ng tubig yung ating bangka. Oh, ah. Oh, kasag uli. Saan mo nahuli yung ano, yung malaking midbid? Dito? Dito daw po pala ni Bossing nahuli yung malaking midbid.
Ano, yan, yan. Mga yan. Ano, ginagalaw mo. Basta yun.
Wow! Malaki po ang huli.
Wala nga na kung mataba.
Ano, mataba.
Sa tingin ko yung mataba ito. Ang laman na puno.
Pakita ko lang po ang view dito sa fish pond.
Kaya ay maliwanag.
Ano, nakalpas na eh. May huli po iisa. Ganda. Oh, ay malago na naman doon ah, sa atang tinabasan dati. Doon na palang usap ko ah. Malayo na po. Mahamog ang daan. Timmy, paraan. Excuse. Meron ka pang papandawin?
Wala na, last na dito.
Si Timmy ang masipag sumama sa ata.
Oh, bukas na ito. Bukas na, hindi pa nakalpas. Oh.
Ay, oo, may nakawala na. Bukas na.
Dala.
Kaya dapat talaga pinapandaw paggabihan eh. Wala na. Ay, tara.
Payat.
Ay, alpasan mo na.
Dadala pa doon sa kubo.
Yun yung tinamaan ng kulog, Bossing, oo. Hani? Nung pong kumulog ng malakas ay si Bossing po'y na dito.
Luhod na.
Na dito sa pilapil na ito. Sa basig na ito. Si Bossing daw po'y napaluhod ay.
Bay, sa lakas naman.
Kala mo ano ah.
Kala ko ako na tinamaan.
Patingin nga, Bossing, malaki. Malaki. Kaso'y payat pa.
Hindi ko nga alam eh. Pero parang mataba to. Madilaw. Ang laman, puno ng laman ito.
Pagka po mataba ay pag tinuunan mo yung tiyan ay parang matigasan eh. Pagka po payat ay mura ang kilo. Sayang naman. Oh, matapang. Baka kay masipit. Harap ka dito. Wow!
Tamba.
Pwede na. Gloria 14.
Ay, sige.
Kaya po 14 ay January 14 ang birthday ni Bossing. Tapos ay yung Gloria ay yun po yung apelyido namin. Gloria ng Tagalangit.
Ah.
Glory to God.
Ay, nasipit na eh, kaya napugpugan pa.
Pata, dala ko yung iba.
Ayos ko lang.
Sinasali na po ni Bossing yung ibang alimango. Pinagsasama-sama na para mano po pagdadala, magaan. Yung iba pong walang laman ay titiklopin na. Gaya na yun, wala nang laman. Titiklopin na po niya. Yan, para...
Nadala ba yung dalawa?
Sige, ako nang magdadala ng isa.
Dalawa ito.
O sige, oh, yung dalawa. Hindi mag-aaway ang alimango na ito.
Eh, pag nag-away, ay, patay.
Lulutuin na. O, tara.
Putol agad. Isang igat lang.
May papandawin ka pa, wala na.
Sana.
Pabalik na po kami sa kubo. Para magapos na po ulit itong iba pang mga alimango. Nabasa na itong mga bunot ah. Nabasa na ng ulan na. Ito po yung mga nahuli po ni Bossing na alimango. Ayan, nakalagay na po sa sako yung iba. At di na po magkasya dito sa pressure cooker na. Ayan, thank you Lord. Thank you po sa mga blessing. Meron din pong nahuli si Bossing ng mga kasag. Ilalagay na rin po ni Bossing sa sako yung mga iba pang alimango. Pagsasama-samahin na po sa sako para isang bitbit. Hindi mo na nabilang kung ilan na.
Hindi binibilang at nasa loob na sa
Si Bossing po ay may nilutong isang alimango at ito daw po ay binabag. Ay niluto na po ni Bossing. Ayan po kami ni Bossing ay papunta na po sa palengke para maibenta na po yung mga nahuli po na alimango.
At bibigyan natin kay Pare Edgar. May kasag sa isang binabag.
Dadalhin daw po ni Bossing kay Pareng Edgar yung kasag. Saka daw po yung alimango. Ayan guys, bali nandito na po kami ni Bossing sa palengke. At ibebenta na po natin yung mga alimango na nahuli. Dala rin po namin yung timba na lagayan po ng pagkain po ng mga alimango. Kaya na po tayo. Dito na po kami kay Ate Janet.
May galing na sa araw doon eh.
Magkano?
Sa Manila.
Sino?
Kami.
Ilang araw kayo?
Dalawang gabi.
Naggalala ang kami ni Nadyaw.
Wala, ginala yung mga anak
Magkano baga?
Oh, tatakas na yung isa. Ito po yung nahuli po ni Bossing. Tatakas na itong isa.
Eh, dapat ngayon kami hindi pa pa na eh. Hindi pa na eh.
Oh, laki. Ilang kilo, kuya, yun?
3.6.
3.6. Yun po yung dalawang malaki. 1.3.
27.
Daw mo sige. <laughs> Ayaw mo sige. Ako ang kukuha. Salamat, Ate Janet. Ayan po si Teo. Nakakarinig ng mga batang naglalaro dito sa labas. Nagpalabas na rin. Makamadano si Teo, ha? Teo!
Tayo, wag tumakbo! Ayan po si Teo, nakakarinig ng mga batang naglalaro dito sa labas. Nagpalabas na rin. Teo, wag tumakbo! Wag tumakbo! Mamada pa!